Ng nanay ko, masyado raw akong intriga. Oo. So, wala akong pupuntahan. So, nung makita ko multi-level marketing nineteen ninety-nine, talagang niyakap ko na siya. No? Uh, hindi naman ako agad-agad nag-join eh. Gaya ng marami sa inyo, when you attended the first seminar like this, it will blow your mind. Tama ba? Hindi ka maniniwala eh. Alam ba hindi ka maniniwala? Pag naka-attend ka ng gantong, gantong, gantong seminar, ang pinag-uusapan kaya ni Ryan, ni Jun, ang pinag-uusapan daang libo, di ba? Ang pinag-uusapan ang kitaan, one hundred thousand pataas eh. Ang pinag-uusapan kita. Ito rin yung feeling ko nung bago rin ako, one hundred thousand per month ang kikitain. Tapos may mga shampoo eh, pampatubo ng buhok, aloe vera. Eh, ilang kalbo hanapin ko bago ako mag hundred thousand? Yun agad ang naiisip ko. Tapos may toothpaste pa, aloe vera din. Ilang bunga lang hanapin ko, tsaka bad breath bago ako mag hundred thousand. Talaga nakakapraning. And some of you guys, I know the feeling of first timer like you guys, na pag nakita ka ng hundred thousand. Because during our time, tanda-tanda ako, I'm, I'm working as a messenger. Uh, nakidnap lang kasi ako, hindi ako handa. Yung babaeng nagsama sa akin, crush ko yun eh. Sumama ako kahit ang drusing-drusing ko noon, parang, parang akong pinabili ng bagoong ng nanay ko dahil naka-short lang ako. That time, uh, Sabado po yun eh, uh, day off ko, ang kita, ang kita ko lang isang buwan, mga five thousand two hundred pesos, no, isang buwan. Ito yung minimum wage noon eh, five two. Tapos bakit ako ng, ng one hundred thousand per month, di ba? Parang nakaka-culture shock. And even of those you guys no, na bago dito, especially those of you na working right now, is making siguro twenty thousand and above. Pakita ka ng hundred thousand, tapos may product ng barley, di ba? Ilang kayang asthmatic hanapin ko para mag hundred thousand, no? Kasi pwede raw sa asthma, ilang kayang cancer patient na hanapin ko para mag hundred thousand. Same din yung feeling na ano, na naramdaman ko when I was new. Talagang it will blow your mind. Sabog talaga utak mo eh. Hindi ako sanay eh, hundred thousand. Addict yung speaker nyo, addict, di ba? Lalo yung isa, five hundred thousand daw ang kikitain niya. Ito, drug lord, drug lord, drug lord. Hindi ako sanay eh. Para bang tayo mga tao, especially Filipino like us, no? Pag talagang pinakitaan sa'yo yung hindi sa'yo normal, makapraning ka talaga, di ba? Alam mo yon? Di ba? Eh, yung mga, yung mga, yung mga matagal na rito, sanay na sa hundred thousand na usapan eh. Kasi more than this ang kinikita namin. Pero mas komportable tayo sa mga fifteen thousand, di ba? Yan, okay yan. Exciting yan, exciting. Ayan, drugs yan, drugs, di ba? Exciting to, di ba? Pag twenty mil na, super exciting to, di ba? Pero totoo, addict to addict, di ba? Baka mo talaga binebenta. Alam mo yun, para tayong mga appliances na nakadesign talaga tayo na one ten volts, di ba? Pag nasaksak ka sa, sa two twenty volts, sabog ka eh, di ba? Pero maganda neto, two hours na kayo nakaupo, at di pa rin kayo tumatayo. Kahit ilang, ilang beses pag-usapan two hundreds of thousand na kinikita, na-absorb nyo na. Ibig sabihin, nakadesign ho kayo talaga maging milyonaryo sa level. Di ba?
Kung, kung talagang hindi sanay, uuwi na eh. Binabora tayo ng payat na yun, uwi tayo, di ba? two hundred thousand may barley. Ang hirap ibenta niyan. Kung paano gagawin, hindi na yung pag-uusapan ngayon paano gagawin. Kasi kung pakukwento ko sa inyo paano gag-, ginawa ko for the last four years in Sante, ma-, baka umaga tayo na matapos. Tama? Ang dapat nyo lang isipin, ba't ko gagawin to, Mister De Jesus? Ba't kami sasali? Ba't ko sinasabi sa inyo itong kwento ko? You know guys, kasi ako, nag-shift yung paradigms ko eh, no? Nagkaroon ako ng paradigm shift. Yung paniniwala ko, okay? Yung paniniwala ko na ibang pagkakataon na ako yayaman, magnegosyo ko, mag-employment for, for the rest of my life. Nabago yun eh. Kasi nakita ko talaga yung buong picture ng multi-level marketing, yung networking. Kaya kasi sinasabi sa inyo to, na sa gabing ito, ang, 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 ang goal ko lang, mag-paradigm shift kayo, na-consider nyo ang network marketing isang seryosong negosyo. Negosyo po ito. Isang seryosong negosyo. Ako po, ba't ako tumagal for the last sixteen years? Simple lang. Ah, uh, kinarir ko siya eh. Ginawa ko siyang karir. Sa maraming tao, guys, gone are the days na ang multi-level marketing ay supplemental income na parang ibon-ibon. Na parang, alam niyo, Sara Lee, Playtex, Mondragon, di ba? Caldero, Panty, Lagunisa, Bra, parang ganun lang eh, dati. Dati ho yun. Totoo po yun. During our time, no? Mga nineties, totoo po yun. Pero today, this is a serious career. Kasi, simple lang naman ang, ang, ang kilos natin kung ano yung tingin mo, yun ang mangyayari, di ba? Para bang, uh, ano yan eh, uh, parang computer, ang pinasok mo sa isip mo, yun ang, yun ang outcome mo. Ako, kinarir ko siya eh, kaya naging career din ang balik sa akin. For the last sixteen years, this is my bread and butter. This is my life, no? This is my passion. Ito na yung ginagawa. Wala na ako ibang ginagawa. Lahat ng napundar namin, lahat ng napuntahan namin, katas ho lahat ng multi-level marketing. Again, tiningnan ko ho siya kasi na isang career. Okay? Recently, nag-apply ho kami ng visa. Okay? Nag-qualify kami sa, sa Travel Sante, sa requirement ng visa. We're going to, to States, no? Alam mo, nag-observe ako sa loob ng U S Embassy, nakakaano pala, naka-pressure pala dun. Iba, iba ang tensyon sa loob, no, ng, ng U S Embassy. Iba, bukod siyempre, kailangan Inglesero ka dahil nga interview ka ng English eh. Doon pa lang, marami na challenge doon, no? Uh, maraming edukado, Inglesero, may dating, may tsura, mga negosyante, pero lumalabas ho ng embassy na seda ang tuka. Laglag talaga tuka eh. Dinay eh. Gusto na talagang batukan yung mga konsul doon eh. Pero eto ko, uh, malayo pa, nakangiti na ako sa mag-interview sa akin. Alam ko na kung sa, saan ako nakapili eh. Nakangiti na ako ganyan. Establish ko lang ho yung Sante, tapos sinabi kong networker ako, I'm a professional networker.
Okay, establish ano Sante, anong networking. Sabi niya, what is Sante's doing? Sabi ko, it's like Amway, Nu Skin, and Herbalife. These companies kasi are stable in America eh. Ah, ang taas ng tango ng consul. Mas konting tanong about, about by, ba't ako nag-qualify sa aking travel license? Sabi ko, sabi ko, I, I, ano, I, I reached the sales around, uh, around uh, forty-eight million a year. Sabi ko, and how much, how much you make? Around three hundred thousand pesos. Tapos yung wife ko naman, sabi sa wife ko, uh, where are you working, ma'am? How long? And how much you make? Sinagot lahat ng misis ko, I'm working Banco de Oro for nineteen years. I'm making around fifty thousand per month. And my husband is rich. Okay, approve. Approve! Ah! Ah. Binib, et, et, eto nakakatawa. Ito naman U S Embassy, two weeks lang kami sa Amerika. Ito si paring Barack Obama. Ano, binigyan ako ng ten years multiple entry visa. ten years, ha? Dineliver sa akin yung visa, ang expiration two thousand twenty-five. E di ten years nga. Tama? Imagine the, a career na wala sa panaginip ko noong ako'y dukhang-dukha pa na mag-a-Amerika ako, na magkaka-visa ako. Visa ng binyag, marami ko yun. Visa ng kumpil, visa ng binyag, meron ako niyan. Tsaka visa ng kasal. Pero visa as in U S visa, hindi sumagi sa isip ko yan. Imagine a profession na respetuhin ka ng mga konsul na to dahil networker ka. Kung ang tingin niya pa rito ay benta-benta ng barley, benta-benta ng damo, benta-benta ng ganito, ako nagkakamali po kayo. Barya ho ang dating sa inyo niyan. Kaya from now on, when you go home tonight, mag-research agad kayo about network marketing. Huwag na ho tayong lumayo. In the Philippines, so very stable na ang network marketing. And there will come a time, deep in my heart, I do believe, pag dumating na ho yung acceptance sta- stage ng network marketing in the Philippines, mga kaibigan, lahat ho kayo gagalangin ho bilang networker ho kayong lahat. At lahat ho tayo kikreate ng million. Networker po ako, nagbebenta ako ng barley kung nakahiya. Hindi ko kinakahiya, nagbebenta ako ng barley. Nagde-deliver ako ng barley. Dumating ang sulat sa bahay, B I R. Kinabahan ako kasi malinis po ang aking uh, papel sa B I R. Eh. Bayad ako ng V A T, bayad ako ng A T R ko. Taon-taon ho yan. Ang linis ho ng aking record. May sulat sa akin. Ako raw ay qualify sa T A M P. Ano yung T A M P? Tax Account Management Program. Ano ibig sabihin nun? Kasama po ako sa top one thousand taxpayer ng Quezon City. Ang daming tao sa Quezon City. Sa, sa uh, Revenue District twenty-eight. Imagine isang, isang networker na respetado even the B I R. Akala ko, baka i-monitor ako, baka daw nababayad ng tama. Hindi, sabi sa akin accountant ko, sir, top taxpayer po kayo, sabi sa akin ng accountant ko. I have my own accountant. Susweldohan ko yan para tapusin lang yung aking mga B I R uh, papers. Imagine. A I M po in Makati, one of the prestigious school, na nag-aaral po dyan ng mga postgraduate. Nag-aaral dyan mga C E O ng iba't ibang kumpanya. Pag nag-masteral po sila, crash course na ho ang network marketing dun. Anim na linggong pag-uusapan, puro network marketing.
In the States po, in Chicago, Illinois, sa Amerika, ang multi-level marketing ho, kurso na, buong kurso na ho. Huwag na ho tayong lumayo ulit sa La Salle at Ateneo. Okay? Curriculum na ho at elective ang network marketing. Kaya iba sa'yo nag-iisip ako, sasali kayo o hindi rito, sumali na ho kayo. Kasi hindi na ho bago ngayon ang network marketing in the Philippines. You have to start establish in your mind na ang network marketing mo, papayamanin ho talaga kayo. Kasi career po ito. Career po ito. Kailangan seryosohin niyo po ito. At syempre, kung pipili ka ng matinong kumpanya, magsante ka na. Di ba? Magsante ka na. Ba't ka pa sa iba? Eh, kaharap mo na kami. Kami, hindi kami madamot. I do a lot of trainings here para mag-grow ho kayo. I do a lot of trainings about skills, about attitude, how to build your network. Marami akong modules na ginawa para sa mga bago. Ang kailangan mo lang, aralin mo na aralin ito. Yun lang ang gagawin nyo. Gusto nyo makita ho yung benefits na pwede mangyari sa inyo? Ito yung benefits na pwede mangyari ho sa inyo. Kasi ito yung nangyari sa akin eh. Hindi pwede hindi mangyari sa inyo, especially kung susundan nyo ho kami. Kami ho yung mga ano nyo, kami yung pinaka the best navigator nyo para maging successful ho kayo dito. Okay? Nung nagsimula ako sa multi-level marketing, ito yung pinaka-summary ng aking achievement. Katawa-tawa, ito bahay ko. Okay? Ang kaharap nyo ho ngayon ay galing po sa isang sa isang barong-barong na to sa Novaliches. Hindi ako nakatapos, ang nanay ko'y mananahi. Ang erpat ko ay tubero. Mananahi, ang napangasawa, manunubo. Kaya nga bagay, di ba, tubero, manunubo yun. Lagi may dalang tubo tatay ko. Di ba? Na ang uncle ko naman ay trumpet player, manunurotot. Mga bastos yung mga yan. Ang lolo ko naman ay photographer, maninilip. <laughs> Ah, Tagalog po, taga-Baliwag po kami. <laughs> Ito yung buhay namin before. I'm working as a messenger. Uh, nung kinotong picture na to, uh, kung di ako nagkakamali, mga twenty years old ako nito. Hirap, hirap ng buhay. Nakapundar naman ako konti-konti dahil naawa ko sa nanay ko, naglalaba ho, pito kami, magka, uh, anim, limang magkakapatid, nagkukusot yung nanay ko. Niregaluhan ko naman po na isang washing machine na hulugan. Kaya nga may kumot na may payong pa. Baka masira kasi hulugan nga eh. Kahirap ng buhay eh, no? Tapos yung gate na yan, sira na po yan, bulok na yan. Hiningi ko sa kapitbahay, sabi ko, mana, akin na yung gate nyo. Kala niya, papakilo ko. Sabi ko, hindi, akin na lang. Tatapon niyo yan. Sige, sa'yo, bal sa'yo na. So, kinadkad ko yung gate. Gusto kong ilagay dito para may gate kami. Kaya lang, butas din naman <laughs> wala din. <laughs> Butas din naman, kahit may gate dito. Gusto makita yung loob? Ito yung inter- interior design. Uh, interior design. Hindi yung si Mystic yan, ako yan. <laughs> Mga twenty twenty-one ako na eh. Ah, pakita ko sa inyo para malaman niyo yung pinanggalingan. Nakausap ko hindi nagmamagic, na walang kaibahan sa inyo, no? Makarelate kayo eh. Especially maraming first timer makarelate. Tama yung bahay namin, talagang tapal-tapal na mga lata. Yung mga lata na yan, Rebisco biscuit yan eh. Alam na alam ko yan, Hansel tsaka Mocha. Ayan, alam ko flavor niyan. Oo. Pag naglalamay po ako sa patay, bisyo ko nang hingin yung balde ng biscuit. Alam yung balde ng biscuit? Hindi paglalagyan ng tubig, ha? Ah, gugupitin ko yan para itapal sa bubong namin. Kasi nga, puro kalawang eh. Pag bagong taon, puputo ka, naglalaglagan yung mga kalawang, kumakain ka ng sopa, sakala ko bawang, kalawang na pala.
<laughs> Diba? Tapos pag, pag naman, pag naman rainy season, kumakain ka ng sinigang, yung sabaw, di nauubos, yung pala may tulo. <laughs> Tipong ganyan kwento. So, isang araw, nakahiga ako, nakita ko butas pa, wala pang lata doon ah. Eh, nagkataon, wala akong patay. Gusto ko pumatay. <laughs> Maglalata lang ako ng biskwit. Oh. Ito yung kuha ko nung ako'y, uh, ano, no? Ako'y factory worker, tsaka ako'y panadero. Eh, panadero ko nito eh. Tsura ko. Awang-awa sa akin itong kumpare ko, si Berdugo to, laki ng braso eh. Ako, pag nagmamasa ng tinapay, isang sakong harina, napakabigat to, parang simento. Talagang uh, parusa ho pag nagmamasa ka ng gano'n. Kaya kailangan mabuhay, kailangan mong kumain. Kaya para matapos na ho yung masa, pinapaako na lang yung masa. Oo, para kaya yung pawis ko mula sa ulo hanggang singit, nandun na yun, sama-sama na yun. Bahala na kayo kumain dyan. Oh, alam mo, uh, talagang laking pasalamat ko bakit kung, kung pinili ko mag-shift yung aking paradigm at paniwala na ang business ng network marketing will bring me, you know, a good fortune, no? So, wala na ako sa bahay na eh, matagal na, nakalipat na ho kami sa, sa Quezon City. Ito na ang titiran ko ngayon. Wala naman ako sa mansyon, wala naman ako sa Forbes Park. But if I compare my, my place today uh, sa nakaraan, lubhang malayo naman, mas peaceful kami dito, tatlo kwarto niyan, four hundred square meter yung lote titiran ko, haba ng garahe, kasya limang kotse. Pero hindi pa ako excited dyan. Kasi ho, malapit na, malapit na, malapit na. Patayo na po yung dream house ko. Konting-konti na lang. Okay. I bought a prop. This, this is my third property. I bought a property somewhere in Fairview. If you're familiar with Casa Milan, likod ho ng S M Fairview po ito in Quezon City. Tabi ho namin yung O B Montessori. May ginagawa ho doon uh, Toyota na Toyota cars na casa. Andun po yung mga hospitals, andun po yung mga simbahan, and so on. Ang, ang expansion po nasa amin eh. Nasa North Fairview ang expansion ho ngayon ng Quezon City. Nakabili po ako ng prime lot po ron last February. So I'm planning to, to, to build my, my dream house maybe next year. Or pinakadamos na two thousand seventeen. Nakahanda na po yan. Okay? And uh, bu- bukod pa sa Sante, prior to, to Sante, talaga nag-achieve na ako because naniniwala nga ako sa ginagawa ko eh. Passion ko na kasi ito eh. So matagal na, uh, wala pa ako Sante, nag-achieve na ako. This is my previous company prior to Sante. Nakapag-drive na ako na iba't ibang kotse. At uh, cash kong binibili yung mga kotse ito. Hindi para ipagmayabang sa inyo, kundi pakita sa inyo na ito yung benefits pag ginawa nyo itong Sante, itong network marketing. Abroad, wala, normal na, normal na po sa amin. Pero syempre, nung ako yung unang-unang mag-abroad, eh, iba yung excitement ko. Ito yung first abroad ko eh. Ito yung first, first application ko ng passport. Nagpunta ko kami ng Hong Kong. Yung pagbukas ng Disneyland. Ibang excitement. Sino nakasakay ng eroplano? Ako, iba, iba yung feeling ko eh, nung first time sumakay ng eroplano. Iba, ibang kaba eh. Ano ba yung feeling ng take off, yung feeling na magla-landing. Pag upo ko pa lang sa may bintana, excited na ako eh. Sabi ko sa katabi ko, upline, nakakalula pala sa mag-eroplano. Kasi bakit? Nakakalula. Yung mga tao sa baba, para mga langgam, ang liliit. Sabi niya, gago, langgam talaga yan, di tayo maalis. <laughs> Langgam pa. Ano sabi?
<laughs> Tangan, langgam talaga, hindi pa tayo maalis. Alam niyo, paglalanding ka na sa ano, paglalanding ka na sa ibang lugar, mga first world country, paglalanding ka sa kanila, nakikilabutan ka, iba yung view eh. Lalo pag gabi, lalanding ka sa gabi ng ibang ibang bansa, alam mo, symmetrical yung view, talagang puro ilaw, ayos na ayos yung mga building, nakakaingit, nakakilabot, yun yung experience na hindi ko makalimutan. Pero pag pagbalik ka ng Pilipinas, iba excitement din, di ba? Talagang lungkot mo na eh. Sabi ko sa katabi ko, gising ka na, Pilipinas na. Ah, bakit mo naman alam? Yuko, yuko ka. May gulong sa ibabaw ng bubong. Pilipinas. <laughs> Alam na alam mo, Pilipinas talaga eh. Lalanding ka sa Baclaran eh, no? Ang lungkot mo na eh. Nagbakasyon ba ako sa Macau? Ito yung pin-, one of the, ano to, one of the, one of the, one of the expensive hotel in Macau, no? Ah, a month ago, pang-anim ko na sa Hong Kong eh, and pang third ko na sa Macau. This is Venetian Hotel, no? Diyan po nag-boxing si Manny Pacquiao, no? Si Algieri kalaban niya, saka si Brandon Rios, no? Tapos sa balik-balik na ako sa Penang, Malaysia, sa Kuala Lumpur, sa Kedah. And hindi ako gumagastos po dyan ni singko dun sa travel expenses. No? Lahat po yan ay libre because sa gantong klase ng negosyo, libre ho namin nakukuha po ito. You see? At higit sa lahat, laging kasama ang asawa. Kaya asawa ko, hindi pa nakabenta ng isang box ng barley. Pero kasama naman lagi sa travel. Ganun ho kasarap. No? Kahit negative ang damo mong asawa, kasama siya. Ito yung pinaka the best na bakasyon ko noong two thousand eight. Nagpunta pa ako ng Sydney. Dapat kasama ka dito, <laughs> brother. Punta ko ng Sydney, Australia. Bakasyon ho ito, ha? Wala pong negosyo. Pleasure ho lahat po ito. Kung sino man po yan, di ko rin kilala. Basta pa-picture sa akin. Hindi ko rin kilala eh. Tara, come on. Come on. Let's have a picture. Let my boyfriend jealous. Sabi niya gano'n. Uh, oh, grabe. Ito yung sa Grand Opera House. Then, uh, when I joined Sante March of two thousand eleven, you know, mas lalo nag-flourish yung aking career. Uh, mas lalong tumindi, mas lalo ako nag-achieve, mas lalong bumilis. And after only ten months, I hit my first million. This is Paul Paul Caluwag, our NetDev uh, director. In-award ho sa akin yung title ho as top speaker for the year two thousand twelve. Ewan ko, mag-award ulit. Wala, sa akin pa rin yung trophy, <laughs> yung corona eh, no? So, yan po yung unang-unang achievement. Then after only eleven months, I, I bought my first car in Sante. This is my third car in my career, but this is my first car in Sante. Isang uh, Toyota Fortuner. Plus the car incentive na hanggang ngayon po may allowance pa ako for my car incentive. So, after itong binili, five months pa lang sa akin, tinanggal ko na kagad because right now I'm driving my brand new Montero Sports. Uh, nakapark ko sa labas. Alam mo, kung di ako nag kung di ako nagsante, hindi ko mangyayari sa akin to. Kung di ako nag-network marketing. Kasi nung bago ito, kakabili ko lang, napalit ako ng gulong, napalit ako ng ano, ng, ng mags. Yung mags ko at gulong, nagkakahalaga po ng one hundred fifty thousand. Imagine kung di ako nagnegosyo ng ganito, ni gulong di ko kayang bilhin. Kasi nung nag-assemble ako ng bike, ang inuna kong binili, grasa. <laughs> Yun lang kasi meron kami. <laughs> Di ba?
<laughs> Kuya, may grasa tayo. Assemble tayong bike. <laughs> Sige. <laughs> Grasa lang ang nauna. No? Then, uh, balik kami ng Disneyland. Uh, this is my first travel in Sante. Then, nasundan pa ng marami. Balik kami ng Kuala Lumpur, Malaysia. Vacation na naman, kasama ko yung asawa ko. Tapos, so, nag-Asian cruise po kami. Ito ho yung fourteenth floor na Star Cruise Virgo. Nag, nagbumiyahe po kami ng Singapore and Malaysia. So, wala kayong gagawin dyan, kundi kain, tulog, tayo, sayaw, higa, shopping. Ito, buhay ng networker. This is the Sante life, sabi nga nila. Grabe, ano? Gusto, na, gusto niyo nakikita niyo? Gusto niyo ba? After ho niyan, uh, syempre, uh, sa Singapore kami nakadock. So, nagpunta ho kami ng Universal Studio. Nag-check-in kami sa Orchard Hotel, one of the finest hotel in Orchard Avenue in Singapore. Then another couple, a couple of months, uh, nag-qualify na naman kami mag-asawa. So, nagpunta ho kami ng uh, Beijing and Shanghai, China. Nakita ko na yung Great Wall of China. Tamo, tamo, lagi ako namumula. Halik ng halik to, tuwan-tuwa eh. Oh. Pagkasama ko sa abroad eh. Kiss ng kiss niya pag nasa abroad ako. Eh. Tuwan-tuwa. Wala walang binibentang barley, brad. <laughs> Tagasama lang, sama lang sama eh, no? Sama lang sama. After ng China tour namin, nag-qualify ulit kami, nagpunta kami ng Bangkok, Thailand. Then two of my downlines, kasama ko na. Itong maganda ho, eh, pati ho yung mga tao na katrabaho mo, pwede mong isama pa nag-qualify din po sila. At ang company po ang gagastos. Part of my trophy is to, you know, to bring this this downline sa sa abroad, guy. Ito yung floating and floating market in Thailand. Wala, parang Malabon lang kay mainggit. Oo, parang Malabon lang yan. Kay mainggit, kaya-kaya natin yan. Mabaho nga lang sa atin, sa kanila walang amoy. Di ba? After ho ng Bangkok, Thailand, uh, we've been in Korea. This is my first time na maka-experience ng snow. No? Nag-ski po kami. Okay, ito ho yung Mount Sorak, one of the highest peak ho ng, ng Korea. Talagang pati ho yung sipon ko nagyayelo po dyan sa sobrang sobrang ano, no, sobrang lamig. After ng Korea tour namin, uh, nagpunta kami ng Bali, Indonesia. Tignan mo naman yung eksena, oh, ka-holding hands pa sa gitna yung araw. Napaka-romantic, di ba? Yeah. Meron pa kami kung nagkikiss kami dyan sa gitna ng araw, eh. This is Kuta Bay, one of the best beaches in Asia, no, sa Bali. After Bali, okay, eto na. sixteen days, seven countries in Europe last year. Ito na yung pinaka-ultimate na, na, ano, na talagang hindi ko malimutan sa career na to, no? First day namin, nag-roam kagad kami. Tapos nakita ko yung Colosseum, nakita ko yung, uh, yung, yung, yung ano, basta yung fountain na yan sa Rome. Tapos so, nagpunta kami ng Vatican City, nakita ko yung libingan ni Saint Peter. No? Ito ho yung sentro ng Catholicism, no, sa, para sa mga Katoliko. After ng Vatican City, we've been in Leaning Tower of Pisa. Ito yung famous na na Pisa, ano, tower na naka, naka, nakatagilid, hindi bumabagsak. Alright? Tamong ngiti, oh. Ang ganda nga talaga ang ngiti, oh. Diba? Mga ngiti talaga sa picture, eh, no? After that, nagpunta ho kami ng Milan, Italy. Kung saan po nag-shooting dyan si Claudine Balentong tsaka si Piolo. Oh, simbahan na to. Yeah? Milan. After Milan, we've been in Venice. Diyan naman nag-shooting si Angelina Jolie sa pelikulang The Tourist tsaka si James Bond ng Casino Royale. Ay, mga forma, oh. Diba?
Ganda, no? Gusto niyo yan? Kayang-kaya yan, di ba? Builder's pack lang yan. <laughs> After ng Venice, we've been in Lucerne, Switzerland. The highest peak of, of Switzerland, napunta kami sa Mount Titlis. Talagang kapal ho ng yelo. Pag tinype nyo yung Switzerland sa internet, ang lalabas dyan agad eto. Itong view na to. Kaya dyan ako pumwesto eh, kasi famous yung location niyan sa, ano, sa, sa Switzerland. After that, napunta kami ng Vienna. Doon ako nakakita ng napakaraming labanos sa Vienna, no? Austria. Mabait ng mga tao doon, no? Exotic yung kulay ko, puti-puti ng mga tao doon. Yan, after ng Austria, sa San Salzburg, Innsbruck, we've been in Nuremberg, Germany. Tapos iba na mukha ng tao, mga Germans na to, no? Iba na yung iba na yung hugis ng face nila, di ba? Iba na yung contour ng mata nila, iba na. Okay, after Germany, nagpunta ko kami sa Reims, France, no? Ito yung tourist guide namin si James Bond. Yan. Ito yung uh, gigantic cathedral ng Cathedral de Reims, one of the oldest cathedral in the whole world, no? thirteenth century pa yan. Tapos yung aming uh, love story sa Lovers in Paris. Ito ho yung, ano, yung bridge na maraming padlock. Pinuntahan po namin yan. Nagpadlock ho kami dyan eh. Ito yung uh, Eiffel Tower. Okay? Uh, it's gonna be an exciting year because again, this coming November, isa na namang tour ang magaganap sa Sante at kasama po kami doon. Because by November, we're going to U S of A! Yeah? Excited po ito. First day namin, Disney World. Not Disneyland, ah. Disney World. Gate lang po yung Disneyland ng Hong Kong. Alam ko, mga pitong park ko ito, hindi mo kayang libutin po ng tatlong araw eh, in Disney World. After that, pupunta po kami ng SeaWorld, no? Sa Orlando, in Florida. Then, punta kami ng Universal Studio in Florida. At higit sa lahat, attend ho kami ng gathering ng mga multi-billionaire networkers in the world called the Mastermind. I'm going to meet Randy Page, hmm? One of the best speaker, motivator, author, networker in the world. Nai-meet ko po siya. There's Art Jonak. Makita namin Tom Big Al and the rest of the fa- famous networkers sa buong mundo. Maimit po namin because we're going to attend the event, the Mastermind event. At on our second week, magkukrus po kami sa Nor- ng Norwegian Cruise. Apat na islands, Cayman Islands, Acapulco hanggang Mexico. Wala kaming gagawin kundi magpasarap at mag-honeymoon. twenty floor po ito. Sarap neto. Sabi ni Sir Joey, Val, yung mga room natin, kasado na. Sabi ko, sir, mag-upgrade ako ng room ko. Magkano ba dagdag? Nagdagdag po ako para yung room ko, nandun ako sa may roof deck. Kita ko yung sunset. Bakit? Mayaman ako, di ba? Ano kayo, masaya? Diba? Ayoko doon. Ayoko sa ilalim. Mayaman ako. Doon ako sa roof deck. Sabi ko gano'n. Nag-upgrade po ako ng aking kwarto para ma-enjoy ng aking asawa. At bakit nangyari po ito? Bakit naging posible? Dahil sabi ko nga sa inyo, binigyan ako ng ten years multiple entry visa ng United of States of America. Ayan, no? May two thousand twenty-five ang expiration ng aking visa. Sarap, di ba?
Lahat yan magiging possible pag nagseryoso kayo. Bibilisan ko na, tagal tayo eh. Okay? Ito yung mga, huwag itong income. Every four months, meron pa po kayong performance bonus. At this is my first four months, sixty-three thousand, then naging one hundred three thousand, naging two hundred three, naging two twenty-eight, naging two thousand two hundred forty. This is just a bonus, ha? Hindi kasama to sa monthly tsaka daily income. Bonus lang po ito. two thousand thirteen, nag-total po ako ng eight hundred sixty-six thousand. It's just a bonus. thirteen month pay ba? thirteen month pay. Pwede na, no? Pang kape-kape, pang saing-saing, no? Pwede na yan. Eh, last year nga, first quarter pa lang, ito na agad eh. First quarter pa lang, ha? Ito kaagad din ninanggap ko eh. four twenty-four kaagad eh. Eh, last week, nagbigay na naman. Grabe, no? Tapos, ito yung lum-, luma kong poster to, two thousand thirteen. Nag-number two top earner. At ngayon, I happen to be the top three top earner ng Sante International. Yung top two ho natin, uh, lamang lang sa akin ng piso. Yung top two. <laughs> Hindi, biro lang. Tapos so, ang gift sa akin ng company, binigyan po ako ng sarili kong billboard in Ortigas Center, likod ng San Miguel Avenue. Side, naka, yung mga sidekick ko, si Karylle, tsaka si Kim Atienza. Ayan. Tapos so, nung matapos yung contract ng billboard ko dyan, nilipat ko sa EDSA. Tinaasan na ho, tinaasan. Kasi yung sa Ortigas ho, ang baba ng billboard ko dyan. Kaya ang dami ng dudura. Tinaasan po nila. Uh, tinaasan, tinaasan. Dudura. <laughs> Dahil galit. <laughs> Ayan, okay. Ayan. So, we'd like to, to invite you guys, so please. Uh, we're here hindi para magpa-cute, para magmayabang. We're not here para, you know, we're here to inspire you at uh, to invite you guys to sa negosyo ito na napakaganda, no? So sana, you know, jump kayo kagad. Involved kagad. Tama? Again, hindi kami rito nangyayabang or, you know, nangiinggit. We're here to be your partners. So, ang question ko lang, bago kayo umuwi, isa lang. Ready? Are you in or not? Are you in or not? Who's in? Taas ang kamay. Palakpakan mo natin mga bagong milyonaryo. Huwag natin bilangin. Halos lahat andito po sila. Whether Builders Pack, Ultimate Pack, kahit ano ho, basta ang mahalaga, please. Okay? Come back tomorrow, sign up immediately, get your package, at magsama-sama ho tayo maging milyonaryo sa Sante International. This is Val de Jesus, and I'm on grass!